Kaugnay pa rin ng Bagyong Kristine, patuloy ang pagtugon ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga nasalanta ng severe tropical storm Kristine sa Bicol Region. Namahagi sila ng hot meals sa mahigit anim na raang stranded na pasahero sa Tabaco Port sa Albay sa pakikipagtulungan nito sa provincial government ng Catanduanes. Namahagi rin ang D S W D ng breakfast pack meals sa higit pitong daang stranded passengers sa Matnog Port sa Sorsogon sa tulong rin ng lokal na pamahalaan ng Matnog at Municipal Action Team ng D S W D. Namahagi ang D S W D ng limampung family food packs at hot dinner meals sa mga evacuees na naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Kristine sa bayan ng Matnog na may kasamang suporta mula sa lokal na pamahalaan. Namahagi naman ang ahensya ng family food packs na nagkakahalaga ng halos kalahating milyong piso sa halos pitong daang pamilyang inilikas mula sa sampung barangay sa bayan ng Labo sa Camarines Norte. Namahagi rin ang D S W D Bicol ng animnapu't apat na family food packs sa dalawang daan at tatlumpung internally displaced persons mula sa barangay Paulog sa Ligao City sa Albay. Walang patid rin ang pamamahagi ng family food packs ng D S W D sa Baybay Evacuation Center sa Caramoran, Catanduanes matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Ayon sa tagapagsalita ng kagawaran na si Assistant Secretary Irene Dumlao, naka-standby ang lahat ng kanilang field office para sa posibleng relief augmentation request ng mga lokal na pamahalaan at maging ng iba pang tulong na kakailanganin.